Ayan po, at si Mami, si Mami Janet na daw ang maglalagay ng ano.
Oh, kala ko napakabigat, Daddy. Unahin ko na dito.
Yes, sa ibabaw yung makintab.
Ay, ito yung makintab.
Ah.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Kamusta mga kapitik at mga kabeshi? Shout out time muna po tayo. Nandito tayo ngayon sa drop-off point ng JNT. Ayan, at binababa na ni Daddy yung ating mga parcel. Shout out po kay Ma'am Corazon of Antipolo Rizal. Wow, thank you so much, Ma'am Corazon Abueva. Salamat po sa pag-order at salamat sa paulit na pag-order po. God bless you po more and more. Shout out po kay Ma'am Susan of Dasmariñas, Cavite. Umorder siya sa atin ng bottled products at saka po ng mga suka. Thank you so much for your life. Shout out po kay Ma'am Joanne of Carmona, Cavite. Wow! Salamat po sa pag-order. Shout out po kay Ma'am Grace of Caloocan. God bless po. Shout out po kay Ma'am Joyce Gonzaga. Actually, umorder na po siya sa atin ng 14 suka gift set at ito ay pahabol siguro. So maraming maraming salamat po. Shout out kay Ma'am Joyce Gonzaga of Taytay. God bless po. And Merry Merry Christmas. Shout out po kay Ma'am Rowena of Naic, Cavite. Shout out din po kay Sir Mikey of Pangasinan. Wow! Salamat po sa pag-order ng ating mga dried fish pati suka. God bless po. Shout out po kay Ma'am, eto, ABM Cosmetics. Wala pong nakalagay na pangalan pero siya ay from Bulacan. Wow, umorder siya sa atin ng dried fish. God bless po. Shout out po kay Ma'am Hana of Plaridel, Bulacan. God bless po, Ma'am Hana. Salamat po sa inyo.
Ini-scan na, Mami.
Ay, ang bilis. Ini-scan na agad. Thank you, Lord. And shout out kay Sis Leia. Wow! Si Sis Leia ay umorder ng mga bottled products at yon ay ipinadala, pinak namin at bound to General Nakar. Salamat sa palaging pag-support sa amin, Sis Leia. Sis Kalayaan. God bless you more and more. And sana yung mga pagbibigyan mo, sis, at kayo po lahat na umorder sa amin ay maging masaya sa kanilang mga matatanggap ngayong Pasko.
Tinatanong nga ni Leia. Order nga si Leia, nagchat-chat sa akin. Tinatanong kung kailan nating uwi.
Oo.
Sabi ko, eh baka 24 pa, at ako'y may shoot hanggang 23.
Oo nga.
Ay sabi niya, ay sige kuya, sa Shopee na lang ako order para maipadala mo na agad.
Oo. Thank you so much, sis. Palagi siyang nakasupport sa atin, Daddy. At sa iba pa nating subscriber and customer.
And salamat din pala sa bumisita sa atin kanina kay Sir Eric, no?
Yes.
And kay Ma'am Ninette.
Ninette. Yan.
Yan. Salamat din po sa pagbili kanina.
God bless po. Nagamit ko na yung kanyang binigay na ano, oo, cargo net.
Iya, hindi natin naipakita. Cargo net.
Gawa ng pagwala noon, eh di maglalagay ako.
Oo.
Makita mo, oh, nandun na lahat sa gilid at gumaganon-ganon.
Sa unahan. Oo. Kaya napaka-importante ng cargo net.
Kaya yung kung saan mo nilagay, nandun lang siya.
Naka-place lang na.
Oo.
So, ginamit mo na kanina at trinay mo na.
Yes, ginamit ko na.
Yeah. Thank you, Lord. Thank you po sa buhay po ninyo. God bless po.
God bless po.
At ayan mga kabeshi, nag-chat nga pala nag-note nga pala dun sa ating Shopee account si Ma'am Gloria Pamisal. Siya si ABM Cosmetics of San Jose del Monte, Bulacan. Shoutout po sa inyo and salamat po sa pagsuporta at pag-order ng aming Kabeshi's products. And shoutout din po kay Ma'am Joy Sabado of Binalonan, Pangasinan. Salamat po sa panonood sa aming vlog. Ayan mga kabeshi, si Bobby po ang kasama namin ngayon. Bobby, say hi! Naka-brown po yan, naka-outfit. At sasamahan namin si Daddy na magpagupit. At bukas si Daddy ay may shoot hanggang 23. Yan.
Ayan mga kapitik, nandito po kami sa Vista Mall. At sabi ko ako'y magpapagupit. Ay sumama po si Mami Janet at siya ay magpapagupit din daw. Si Andres po hindi namin sinama at tulog. Hindi na namin ginising. Ay si Bobby po ay aming isinama. At baka si Mami Janet ay ano, halimbawa ay matagalan sa kanyang pagpapagupit o ano, ay para pag minsan ay si Mami Janet ay nagmamadali, naisip niya yung mukha ni Bobby. Di nun ma, Daddy, naisip ko yung mukha ni Bobby. <laughs> Baka ay gutom na gutom na. Kaya sinama na lang namin. Wow! Kung nandito si Andres, Mami. Wow! Ganun yun, no?
Tuwa yun dito, kaya
Ang ganda. Pero sorry my boy, ikaw ay tulog. Wow! Saan daw ang lip? Ayan, lip. So kahit matagalan tayo sa paghihintay sa'yo, okay lang, kasama natin si Bobby. Nandito kami sa second floor. Yan, dito lang yan, Mami. Oo. Oo, ang ganda nga naman.
Sayang at wala si Andres. Yan, dito na yan, Mami.
Parang gardens na.
Oo, parang gardens by ano, the bay. <laughs> Wow. Parang Singapore. Pero ibang-iba sa Singapore. Ayan, dito na ngayon. Dito po si Mami Janet sa kanyang favorite. At ako muna ang kasama ni... <laughs> Ba't ako dito ganito? First time mo? First time mo mag-mall? <laughs> Nakakatuwa naman po ito. Ang matay gulat na gulat, madaming lights. First time mo nga pala. Oo, Bobby. First time mo. Nakakumot po. Ayan. <laughs> Dito lang ang daddy. Uy, doon tayo. May upuan doon. Tawan-tawa ako sa reaction ni Bobby. Gulat na gulat sa dami ng lights. Yan, dito tayo sa may puno na plastic. Eh, daddy's here. <laughs> Kasama ka, ang Kuya Andres ay hindi. Oo. Yan, tinanggal muna ng daddy ang iyong seatbelt. At tayo na may nandito lang. Para ikaw ay makagalaw-galaw, naka ikaw ay walang kagalaw-galaw kanina pa. Ha, Tawan-tawa ako sa reaction ni Bobby. Gulat na gulat sa mga lights. Nana, nana, nana. Tinanggal ko ang seatbelt. Nandito po si Mami Janet. At mamaya pala siyang 4 p.m.
4 p.m.
Okay, balik tayo ng 4 p.m. Ang daddy muna ang magpapagupit. Yes, hanap ako. Ayos. Bumata ng isang buwan.
Hindi kita nakilala, Dad.
<laughs> Ikaw, tapos na, hindi pa?
<laughs> Di pa?
Ay, sige, go. Ikaw na. Ako naman dyan. Ah, tulog si Bobby. Okay naman.
Ganda, Daddy. Nakita ko feel na feel mo eh. Hindi kita...
Gandang magpagupit kapag kakaunti ang nagpapagupit, yung walang masyadong tao.
No, walang pressure na.
Kasi yung parang tinatagalan talaga nila. Parang papatulugin. Tapos ang tagal. Yung sinasadyang, wow.
Tagal na. Feel na feel na.
<laughs> Pero kapag maraming tao, di ba, yung parang nagmamadali, next. Pero pag ikaw lang mag-isa, ang tagal.
Oo. Ang ganda, Daddy.
Inip na inip nga ako, nakatulog nga ako eh.
Nakatulog ka?
<laughs> O, ikaw naman, mami.
Naka-recharge ka? Okay.
Tulog po si Bobby.
Tulog lang si Bobby. Very behave talaga.
Yep. Ngayon, si Mami naman po ang nandito sa nail files.
Yan. Galing po ako doon ay hindi naman po maamoy. Walang amoy na chemical. Kaya sabi ni Mami, eh doon na lang si Bobby. Saka hindi masyadong malamig. Dito po ay malamig. Ako'y nilalamig. Ayan mga kapitik, tapos na po si Mami Janet.
Yay!
Patingin niya.
<laughs>
Ba't yung wala?
Green. Meron. Ay parang ano siya, clear.
Ah, ganun lang style. Ba't naman green, <laughs> ma'am?
Oo, clear.
Tapos po tingnan red.
<laughs> Red.
Red. <laughs> Ano, suka?
Suka at ano. <laughs> Suka ni Kabes.
Sukang puro at sukang pinanghang po, guys.
Yep. Thank you, Daddy, sa time.
<laughs> Grabe.
At sa pagbayad. <laughs>
Wow, ang ganda dito, Mami.
Ganda, no?
Sasabihin na naman ni Andres, wow!
Gusto nga ni Andres eh.
Yup. Wow!
Wow!
Ganda.
Ganda ng si Bobby. Si Bobby tulog na tulog na.
Yup. Pero ang mama, nagmall naman kahapon ang mama, di ba?
Ha?
Ang mama, nagmall din naman kahapon.
Lumabas.
Kaya hindi na natin sinama.
Oo, lumabas.
Magkano naman binigay mga allowance sa mama?
Ay, pambili niya ng gamot ay 1 month na.
Ah, dinamihan mo na.
Eh, di.
Kami po ay pauwi na.
Nasira yung tsinelas ko.
Ay, ito pala na. Ala, matagal mo na hindi ginagamit, mami.
Hindi, matagal na to. <laughs> Nasira na niya.
Naputol na, no?
Oo, naputol na.
Oo. Wow! Sasabihin ni Andres kung nandito siya. Wow! Gawa ng kanina po ay tulog si Andres. Ay hindi na namin ginising. Pati doon sa entrance, ang ganda. Wow! Ano? Ayan po, bumili lang si Mami Janet ng mangunguya. Saan na kaya napunta? Habang kami daw ay pauwi ay bibili ng tinapay yata. At si Bobby po ay <laughs> uut-ut ng daliri si Bobby. Ah, sorry, wag nang magsasalita ang daddy.
Andito na kami sa bahay, mga kabeshi. Kakadating lang namin. At miss na miss kami agad ni Andres. Actually, miss na miss ni Andres si Bobby. Si Bobby yung kanyang hanap-hanap. Andres, miss mo si Bobby? Si Bobby ay nakapajama na, ready to sleep na din. Tapos kami ni Daddy ay nakapag-dinner na. At ngayon naman ay mag-unboxing tayo ng ating shelving. Woohoo! Bale. <laughs> Mahilig po si Andres sa cup. Kung ano nung kanyang ano. Tapos siya yung nag-aano, namimili sa kanyang mga cup. Mga hat.
Mommy.
Oh, yes, this is the manual. At ito pa yung nabili natin sa Wilcon. Ito ay regalo sa akin ni Ate B para sa Kabeshis. Ito ay isang shelving. Actually, mga shelving ko po ay galing kay Ate B. Salamat, Ate B, sa iyong napaka buting puso at very supportive sa aming munting negosyo. At sabi niya, siya daw ay tuwan-tuwa kapag ang isang tao ay nagsusumikap. Kaya, ganun na lang yung kanyang suporta po sa atin.
Hindi na to kailangan ng tornilyo. Wala na.
Ah! Oh! Hindi katulad nung nabili mo noon sa Kabeshi store sa ating sa Nakarno. Madaming tornilyo iyon. Pero iyan ay wala ng tornilyo. So, mabilis lang po ang ating unboxing ngayon. Bali ngayong gabi ang unboxing namin. Tapos bukas na lang ng umaga namin i-arrange. Daddy, bumata kasi yung gupit. Pero pag nag-ahit ka, mas bata ka pa. <laughs> Nakapagpagupit din po si Daddy sa wakas. At saka kanina, ang tagal-tagal ng paggugupit kay Daddy, tapos minasama-sahe pa siya. Feeling ko nga nakatulog ka kanina eh. Gawa nang walang customer, no? Sulit na sulit. Nakapag-unwind si Daddy. Give mo yan kay Dad. Bilis. Faster. Cute naman ng baby namin na to. Miss na miss si Bobby. Hindi ako makapaniwala na si Bobby ang miss na miss niya. Eh, siguro si Andres pagkagising eh, parang ano, gulat na gulat. At first time din po namin sinama si Bobby na siya, si Bobby lang. Wala si Andres. Usually magkasama yung dalawa eh.
Baka masundot.
Oh, careful ha? Okay. Kakagulat naman siya. Oh, mabigat pala ito. Mabigat po pala ito.
For my boy, no. My boy.
Ang mag-amang tandem lagi sa pag-unboxing. <laughs> Si Andres daw ay kamukha ng lolo. Oh. Si Bobby. Nagigising si Bobby. Oh. Nabibench siya, no?
Mommy.
Galing. Yep.
Mommy.
Yes. Kami po ay nanonood nung Pulang Araw. Actually, si Mamang nanonood ng Pulang Araw.
Little helper, give dad. Ito naman ay hindi matalas mga kabeshi. Hindi matalas. Kagulo na po dito. Ayan, may base na kami.
Ilan nga ito, maming layer?
5. 5 layer yan. Oh no! Give mommy! <laughs> Kulit actually na kanina po sa mall. Ay miss na miss talaga namin si Andres. Pero alam naman namin na siya ay okay lang at kasama naman niya ang nanay. Kaya lang ay nakakamiss yung kanyang kakulitan. Yes. Tapos yung reaction niya kapag nakakita siya ng Christmas tree o di kaya ng ilaw. Oops, nabuwal na, nabuwal. Okay, ayusin lang namin. Heto na po si Bobby, nakapantulog na. What? What? Mm-mm. Yan na, meron na tayong 3 layer. At katukatulong pa rin si Andres. O baka hindi makita, ha? Yung mata mo, yung mata mo. Yung mata mo, look. Yes. Mamit na si Daddy ng martilyo at pinupukpok na niya para maglaki to, ah. Yan. Yan. Ha? Okay, give mommy. Kalapit ko na si Bobby ngayon. Kakagulo na po kami. <laughs> Ano pa kaya pag okay na, pag malaki na si Bobby kasi laki na ni Andres. Po, tatlo na sila sa harapan ko. Helpful naman ni Andres. Sa Daddy, helpful. Why? Aba! <laughs> Napifigure out na ni Andres. Galing! Tatawagin pa niya ako. Mami, mami, mami. Parang sinasabi niya na kaya na niya. Mami? Mami? Wow, at malapit nang mabuo ang ating 5-layer shelving. Mas matangkad na sa'yo, Andres. Aba, may pamukpok din naman si Andres. Oh, akala ko napakabigat, Daddy.
Ayan po, at si Mami. Si Mami Janet na daw ang maglalagay ng ano.
Unahin ko na dito, ah.
Yes, sa ibabaw yung makintab.
Ay, ito yung makintab.
Ah.
Parehas makintab.
Iba. Ah, parehas oh.
Oo, kahit alin pala ito.
Sige. Yes.
Si Mami na wow!
<laughs> Oh, sakto. Andre, sakto. Bo, meron namang nangunguna sa akin. Wow, sakto siya, Dad.
Yes. Oh, galing ni Andres, Mami.
Oh, galing.
Siya daw may gawa nun.
Oo. Ang dami na iambag na yan.
<laughs>
Ni Andres, madami yan naiambag.
Sabi niya, Daddy, daddy, daddy.
Madami po yung naiambag si Andres, mga kabeshi. Ito, sakto lang.
Yes.
Sakto lang siya. Saka mukhang matibay na, mukhang stable.
Yes. Pero mas matibay itong isa, yung unang, itong...
Eh.
<laughs>
Tapos yung mga printer ay dito na natin ilagay kaya.
Yes, yung printer mo.
Dito ah. Saka isang printer.
Yes.
Tapos ang plan ko yung chiller ay baka doon sa kalapit ng ref. Yung sihaw.
Wow.
Kung papaano.
Daming plano ni Mami.
<laughs> Para mas malaki ang ating space diyan ah. As, ay hindi, meron pa isa pa.
Meron pa isa sa ibabaw, Mami. Baka masira yung iyong kuko, Mami.
<laughs> Kaya nga iniingatan ko at gawa na ito hanggang birthday ni Andres.
Yung iyong cutics. Oo, kaya po i-green niya.
Gawa ng motif.
Are. Birthday po ni Andres, saka ni Thomas ay red and green.
Red and green. Saka yung pong, magkakaroon po kami ng family shoot.
<laughs>
Ayan, abangan ang aming season's greetings.
Ano daw?
Kasama ang team ni Daddy.
Okay, last.
<laughs> Parang Christmas tree lang pala ito. Meron pang ibabaw.
Ay, lilipat ko na yung ano, para maipwesto ko na yan doon.
Alin?
Yung,
Ay, lilipat na natin.
oo, mabilis lang naman yung isudlong. Aba, Mami, nilinis na ni Andres.
<laughs> Masipag po yan. Pag kailangan niyo po ng chimney boy, ay nare-recommend ko po.
<laughs> Oo.
Sabi nila Ma'am Ninette, yung bisita kanina, yung dumalaw na subscriber, ay madaldal daw ba <laughs> si Andres in person.
Sipag. Madaldal pala talaga yun sa totoong buhay, sabi.
<laughs> Ayan mga kabeshi, ito ang ating shelf ring. Yes! Si Andres pala ay nasa pangatlo. Kita niya ang pangatlo. Ay, ngayon tinatanong nyo naman kung saan namin ito ilalagay. Bale, ito pong chiller ay iisod namin doon sa may ref kasi yung luma naming ref na sira na ay na-dispose na po ni Daddy. So, ayan na yung chiller mga kabeshi. Bale, wawalisan ko lang muna dito ah. At may mga... Okay, ito laruan mo. In!
Ayan, at yes, sakto. Kasya siya dito mga kabeshi, oh. Sakto siya na.
Ikaw na yung mag-set ha.
Ah.
O, nakaset na yan, number 2.
Oo, nakaset lang yan. Thank you. Ayun, at nailipat na natin itong ating shelving. Ano kaya't?
Tatanggalin mo na yung logo mo.
Oh, yup.
Mami. Dito na siya.
Ah, yup. Oo, dyan na siya. Yes. Wow, medyo mas lumawak.
Lumuwag na.
Lumuwag, oo.
Dito na lang yung iyong Kabeshi.
Oo, logo.
Dito na lang ha. Pero for the meantime, papatong ko muna.
Ay, sige. At ho, ang ating gamit ay
Oo, yung printing ni Mami dito.
Yes. B-print. Woohoo! At yung ibang mga damit ay dyan ko i-arrange. At least ay mamamaximize natin ito. Ito ay aayusin ko na lang bukas.
Yeah. Yung iyong ano din ay dito.
<laughs>
Parang may patungan ka dito.
Oo, at saka yung kiluhan ko ay dun na lang.
Oo. Sa taas, no?
Mm.
Saka mga damit lang. Parang hindi siya, baka hindi kayanin ng sobrang bigat.
Oo.
Hindi katulad nito na binili natin sa S&R, heavy duty.
Oo, heavy duty na.
Ito, nag-aalala ako dito sa ano, gaganon siya.
Ah, lulundoy.
Wala siyang support sa ano, sa gitna na.
Ah, hindi katulad na yun, bakal talaga na.
From S&R, yes.
Ah.
Kaya salamat Ate V, lahat to.
Oo nga. Yung aming tindahan.
From Ate V.
Wow! Yan ang na-miss ko, yung wow ni Andres. Daddy, wow! Nakakatuwa yung mga printer mo yung nakatalikod lahat. At <laughs> kung pindot-pindot din naman ni Andres yan.
Ah, oo nga no. Yes.
Kaya kailangan naka-keep safe palagi eh. Apo!
Okay, let's go up na. Oh, patungan niya pala.
Oh, <laughs> kinuha patungan ng laro.
Iyon! Patungan pala yun ni Andres. Mami!
Ah, too clever naman this boy. Ginawa ng patungan ng kanyang ano, precious. Yung mga gusto niyan. <laughs>
Bukas mo na ayusin.
Bukas na natin.
Bukas ka na mag ano, bukas ka na magsalansan.
To be continued tomorrow. Ah.
Let them know that it is your hand, that you, Lord, have done it. Psalms 109-27 NIV.